Ah, anong nangyari? So ayan guys, uh, masyadong makalat na hindi mo maintindihan ang uh, labas ng bahay, no? Uh, masyado nang makapal ang damo, tapos yung mga bulaklak hindi na na ano no, hindi na na-arrange. Ayan, masyado nang makapal. Ayan. Tingnan natin dito sa kabila. Ayan. Bombers. See! <laughs> Wala na. So ayan. Masyadong madamo. Yun. Tingnan natin sa likod. Ayun. Ang kapal. Kailangan linisan. So ayan guys, uh, kani-kanina lang tayo dumating, no? Uh, medyo nasiraan pa tayo sa daan, no? Pero at least hinatid pa rin tayo ng ating uh, legendary X R M. So siguro standby muna siya dito sa bahay namin, no? Yung motor. Tapos uh, baka mag van na lang siguro ako bukas papuntang Davao. So ayun na, uh, pinakita natin kanina, uh, masyadong madamo, no, yung paligid ng bahay. So kailangan linisan yung sa loob. Masyado ring makalat. Uh, papaayos natin yan sa asawa ko, no. Um, siguro iwan muna natin siya dito. Uh, siya muna maglinis. Uh, uh, siguro naman matapos niya ng isang linggo hanggang sa likod. Uh, siya na bahala dyan. So ayan, uh, update ko na lang kayo bukas pag uwi ko. Um, at saka sa pagdating natin ng Davao.
Yes, yes, yo. Oh. Oh. Bilis ka. Oh, di ba naman to? Bumalik ba ka? Sa'yo, ito.
Mantika. Yan. Yan.
So ayan guys, uh, dito tayo sa ilalim ng puno, no? Bali, naglibot-libot kasi tayo dahil meron tayong nakita, no, na may baka dito. Tapos masyadong napabayaan ang lugar na to eh. Uh, simula nung umalis kami papuntang Davao, nagtrabaho, no? So napabayaan. Uh, lagi kasi walang tao kasi wala rin dito yung uh, parents ng asawa ko. Nasa ano rin sa mga anak niya. So ngayon napabayaan to. May kalabaw, may baka. So nasisira yung ibang tanim. At saka yun nga, meron tayong mga nakikitang mga bunot dito ng niyog. So dito na sila nagbubunot. Tapos alam mo na, uh, maraming paraan ng pagnanakaw, no? So ayan, uh, siguro pagbalik natin dito, <clears throat> maayos natin to, uh, malinisan, uh, maayos natin lahat. At saka yun nga pala, uh, ayan, naglinis tayo, no? Simula nang dumating tayo kahapon, uh, naglinis tayo. Tapos uh, sa paligid, no? Sa paligid ng bahay, inuna natin kasi uh, parang nagmumukhang kawawa yung bahay natin, no? Napabayaan. At saka siguro iwan ko muna yung asawa ko si Judith kasi um, mga isang linggo siguro siya matatapos niya yung uh, buong palibot na buong paligid, no, na malinisan kasi napabayaan talaga. Uh, maglalaba pa, pa rin siya ng mga gamit, no. Uh, yung mga kortina natin, siyempre kailangan malinis. So ayan, tungkol nga pala guys sa travel natin, uh, kahapon nasiraan tayo, no. Uh, nagpalya yung ano natin na uh, um, valve. So yung ating valve ng ating uh, cylinder ay bumigay. Uh, bali bigla siyang nag-lost compression sa bandang Magnaga. Uh, malapit na dito sa Pantukan. And then sabi ko nga sa, sa motor na kung gusto mo magpahinga, uh, sa bahay na lang, iiwan kita, magpahinga ka kahit na ilang buwan na gusto mo. Sa awa ng Diyos, parang pinakinggan din uh, habang kinausap natin yung motor, no? Tapos parang napakinggan din tayo. Uh, trinay ko na Ipaandar siya. Umandar naman, tapos maingay lang. Maingay masyado yung valve niya. Tapos parang may nababasag na bote doon sa loob ng makina eh, ng cylinder. So, ayun, nang dumating dito sa bahay, uh, bigla siyang nag-off. Sabi ko, yun, parang hinatid lang talaga niya tayo. So, ayun, uh, maraming salamat din, no, sa Panginoon na parang dininig tayo dahil masyadong uh, malayo pa para sa dito sa destinasyon natin. Kasi pa, dalawang lungsod pa eh. So, ayan, um, ngayon magbabas na naman tayo. Tapos, ang asawa ko siguro hindi ko alam kung kailan siya uh, uwi ng Davao. So, ayan, sa lahat ng ginawa natin dito, pinakita natin, paglinis, trimming ng mga ano natin, bulaklak. Uh, yung paglinis sa loob ng bahay, hindi na natin pinakita. Uh, maybe next time na lang. So, ayun. Kaya dito tayo dahil malamig, no? Malamig dito. So, ayan, maraming maraming salamat sa inyong uh, pagsubaybay sa ating channel.